Hi guys! So ayan na nga guys, inuubo yung aking anak. At syempre tinapik-tapik ko na rin ang kanyang likod para lumabas na ang kanyang plema. At ayun na nga, lumabas na nga yung kanyang plema. At ayan na ang kanyang plema, nagsilabasan na.
Ito talaga yung pinakahihintay namin, lumabas yung kanyang plema. Dahil sa plema na to, hirap na hirap siyang huminga at hinihingal siya sa kanyang plema. Ayun na nga, at buti na lang lumabas yung kanyang mga plema. Kahit magkalat sa mga damit niya, sa higaan, at least nailabas niya lahat ng kanyang plema. Dahil lang sa kanyang plema, hirap na hirap siyang huminga at hinihingal. Kaya kailangan namin talaga siyang na-nebulize para sakali man ay mawala yung plema at matunaw sa kanya at mailabas niya yung mga plema sa loob ng kanyang baga. Dahil nahihirapan na rin siyang huminga. Ayan, pinupunasan ko na rin yung mga plema niya. Sana lahat ng plema niya ay lumabas na para hindi na siya mahirapang huminga. At syempre, assistant ko yung panganay ko na si Isha. Siya yung tumutulong sa akin mag-alaga at siya yung madalas ko mautusan kung sakali man na may utos ako sa kanya. So ayun na nga guys, sana malapit na rin siyang gumaling at unti-unti niya nang mailabas ang kanyang mga plema na sagabal sa kanyang paghinga. Syempre, madalas kong panalangin sa Panginoon na gumaling na si Ashong para sa nalalapit niyang birthday at binyag ay nasa mabuting kondisyon siya. Syempre, wala siyang lagnat, ubo o hingal pagdating ng kanyang kaarawan at binyag. Kaya pinapanalangin ko sa Diyos o sa Panginoon na sana mabuti na ang kanyang kalagayan at hindi na siya mahirapan o hinihingal sa kanyang paghinga. At ayan na nga guys, kanyang higaan ay inayos ko na rin para humiga siya at magpahinga ng mabuti. At syempre, pinunasan ko na rin yung kanyang mukha dahil malagkit. Pinunas-punasan ko na rin yung mga parte ng ilong niya kasi may mga kulangot na siya at namumuo na yung kanyang sipon. At yung mga gilid-gilid na sinukaan niya, pinunasan ko na rin. So, ayun na nga guys. Ang dami na nating pinagdaanan para sa aking anak. Kaya sana gumaling na ang kanyang kondisyon ngayon at hindi na siya magkasakit. At kahit kailan, sana hindi na siya magkasakit. Kasi ang hirap talaga sa ating mga magulang na naawa tayo sa mga anak natin na wala naman tayong magawa. At syempre, Nakakaawa talaga ang mga bata na katulad niya na hindi pa niya nasasabi yung mga nararamdaman niya. Kung ano man yun masakit sa kanya o ano man ang nararamdaman niya na hindi natin alam kung ano talaga. So ayan guys, nakakapaglaro-laro na rin siya kahit papaano. Hindi katulad nung kanyang may sakit pa siya ay ayaw niya nabibidyohan at ayaw niyang naiistorbo sa kanyang pagtulog. Mabilis lang siya magising kaya ayaw niyang naiistorbo siya. Kaya ngayon, kahit videohan ko siya, natutuwa na siya sa aking mga ginagawa. So ayun na nga guys, ang pogi-pogi ng aking baby. Kaya sana gumaling na si Baby Ashong. At maraming maraming salamat po. Please subscribe my YouTube channel and thank you for watching!